Ayan, nag-abantihan naman naman.
Sabi na ko sa iya.
Paano lahat hindi naman sila nakakausap?
Kaya nga.
Putang ina ho. Kakalokohan yun. Hindi mo naman nakakausap yun.
Abante mo muna yan, pre.
Ay, siyempre, siya may payong eh.
Ikaw may payong eh, ikaw ang mag-abante niyan. Yan. Oh, yung pa kay paring Iko. <laughs> Tingnan mo, hirap na hirap.
May barang naman.
<laughs> Oh, hirap na hirap. Kanta kuba ka na. Kaya pa? <laughs> Tingin sa akin naman. <laughs> Ayan, madaling itulak yan. Ang bigat yan, pre. Bigat yan. Oh, ano, kumalang eh. Sumabit eh.
Sumabit ng gulong na kwan.
Diba? Sumabit, oh. Oh, ba't papalabas? <laughs> Ano, kaya pa? <laughs> Okay, salamat ha. Ayan. Ayan, mahaba na naman oh. Saan ka ba pupunta? Abante na naman tayo oh. Ang layo na ng agwat. Tulak! Yan! Napakasipag talaga eh. Kaya naman lumalaki ang katawan mo eh sa kahila ng tricycle. Oh, kay parang Iko.
Tatlo yan. Yung inaabot ko niyan.
Oh. Tignan mo na kung paano siya magtulak oh. Oh. Eh, ikaw lang ang nagtulak niya kanina eh. Kaya alam mo kung nakakambyo o hindi. Hey! Hey! Okay. Oh. Siyempre, papayag ba naman ako na hindi mo itulak yan? Oh. Ayan. Eh. Hey! <laughs> Ayan, talaga namang napakasipag na tricycle driver yan. Thank you, thank you. Thank you. Okay na, okay na. Kami na mamaya.
Kami na, susunod.
Oh, diyan ka na, magpahinga ka na diyan.
Pero sa iyo, ikaw pa rin magtutulak.
Oh, yung sa'yo, itulak mo ha. Sa amin lang itutulak namin. <laughs> Ayan. Kami ang <laughs> promoter kung bakit tulak siya ng tulak.